Na, sir. Napusog sa guys.
Naku.
Sika na lang, ano,
Anong tawag sa isdang ganyan?
Pampano, sir.
Pampano?
Oo, sir.
Anong masarap na luto dyan?
Isigang, sir.
Sigang.
Iprito, ituno. Mas masarap yung sigang, sir.
Ba't ang dami?
Kunin mo lahat na, sir.
Hindi ah. Wala akong pambayad.
Dalawa, sir. 800.
800.
Sir. Naiso po.
Anong meron?
Isda, sir.
Nagtatago na nga ako eh.
Isda, sir. At saka hipon.
Taga saan kayo?
Alaska, sir.
Alaska, kakagaling ko lang doon.
Sir?
Kakagaling ko lang doon, Alaska. Sa may ano, New Bern, eh? New Bern Elementary. New Bern, oh.
Berlin.
O, namigay ako ng mga bigas tsaka t-shirt. After namin doon, pumunta kami sa ano, Canada. Oh, Berlin, wag kayo nahiya. Wala akong pera, wala akong pambili dito.
Hindi ka na, sir.
Para makauwi na kami, sir.
Ha?
Para makauwi na kami.
Sir, 400 na, sir.
Magkano yan? 400!
Oo, sir.
Ubos na yung pera ko.
Oo, si sir mo.
Pati bigas, ubos na.
Sir, hindi mo ipakita yung mukha.
Mabait na, sir.
Ah, mabait Ah, bakit?
Makita na kami, sir.
May utang ka?
Wala, sir.
Ah, wala ka palang utang. Ba't ka nahihiya?
Sir, nakapalo kami ganyan, sir.
Oh, shout out sa mga taga Berlin. Oh.
Lagi akong nagsishare sa'yo, sir.
Oo, anong pangalan mo, ate?
Perlita Tugade.
Ay, baka ikaw si Perlita Tugade, kailangan ng t-shirt. Bibigyan ko ng t-shirt. Ikaw pala 'yon.
Sir, pati si Eileen dan, sir.
Ah, sige.
Ay, baka may pag-asa ka sa ano, sa Pasko.
Hindi, kilala ko siya. Nakikita ko siya, Perlita Tugade. Pakita mo nga. Siya si Ate Perlita. Kung hindi siya si Perlita Tugade, hindi ako bibili. Tapos hindi ko pa siya bibigyan ng t-shirt.
Hindi, kailangan mo.
Sir, siya lang, sir. Ang bigyan.
Hindi, siya lang. Ano bang pangalan mo?
Ako nga.
Ano pangalan mo? Baka familiar sa akin.
Sir, Eden.
Ha?
Eden.
Eden.
Mamaril, sir.
Eden, ma'am. Wala akong nabasang ganon.
Taga Mangga, sir.
Ah, ikaw. Ikaw, huwag ka nang mahiya. Wala ka namang utang.
Sir, yung anak niya, nakapalo sa'yo.
Huwag ka magtatago. Sino ang anak niya?
Marian Dulay, sir.
Marian Dulay.
Nakapurwa lang ta, sir, Alaska.
Ito kasi familiar ako kay ano, Ate Perlita Tugade. Yan, layo na ano yan. Ah, sige, magkano yan?
Eh,
400.
400, sir.
Pwede bang kalahati lang?
Wala, sir, kunin mo na, sir, lahat para
Hindi, wala na. Kasi ano eh.
Utangin mo na lang, sir.
Utangin mo na.
Utangin ko, pwede. Kailan naman ang bayad?
Bukas, sir.
Bukas!
Ikaw, sir, kung pagkatapos ng Pasko, sir.
Kiluhin mo na.
1 kilo lang pero utang pwede.
<laughs>
Ang dami naman yan. Anin ko yan.
Sir, galaw mo na.
Ha?
Kunin mo lahat na, sir. Napusog sa guys.
Naku.
Sika na lang, ano,
Anong tawag sa isdang ganyan?
Pampano, sir.
Pampano?
Oo, sir.
Anong masarap na luto dyan?
Isigang, sir.
Sigang.
Iprito, ituno. Mas masarap yung sigang, sir.
Ba't ang dami?
Kunin mo lahat na, sir.
Hindi ah. Wala akong pambayad.
Dalawa, sir. 800.
800.
Sir. Naisupot mo na eh.
Pwede nga, sir.
Ha? Hindi, meron pa akong ganyan. Benta ni ano.
Philippine yan.
Oh, ito pinapautang ako. Oh, 1 kilo lang ah.
Oo, sir. 1 kilo.
Oh, shout out sa mga taga Berlin, oh. Nagtatago ako pero nahanap ako. Anong pangalan ni ate? Ay, pakita natin yung mukha ni ate. Oh, nahihiya siya, oh. Ah. Ano, ano?
Pasita Rolyuda, sir.
Oh, Pasita Rolyuda. Ito, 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 ito. Ito si Ate Perlita Tugade, kilala ko yan. Nagtatago ako dito pero nahanap ako, oh. Oh. Tapos pinautang nila ako ng ano, isda tsaka sugpo. Sugpo ba to?
Hipon, sir.
Ah, hipon, hipon. Anya luto na dati?
Dinengdeng, sir.
Dinengdeng. Sigurado ka kayat mo? Ginatang ko data ako ah, 70 pesos. Oh, ay, tagko kanyamon.
Thank you, sir.
Naibos ngamin ayuda kon. Bakit?
Thank you, sir.
Kitam ni tiram ni. Galing Canada. May isang batya. Oh.
Nabagas ata, sir?
Oh, nabagas. Magkano lahat?
1,2 lahat, sir.
1,2. Yung utang ko magkano? Ito lang yung ano. 1, 2, 3, 4.
800, sir.
800 utang ko. Ako ng t-shirt si ano, Ate Perlita Tugade. Kasi ano to, followers natin to, nakikita ko siya lagi eh. Hindi pwedeng walang t-shirt.
Pati yung box, sir.
Ha?
Pati yung box, sir.
Box? Ay, hindi pwede, marami pa eh. Ano bang size ni Ate Perlita?
Large.
Yan. Ito, bagay na bagay, oh.
Thank you, sir.
Followers natin yan, si Ate Perlita. Solid na solid yan.